um

5,000 lang yung puhunan. Saan kaya aabot to? Aabot to sa kankungan. Let's go! Ayan ka na naman. Break it down, you Joe. I know it. Alam ko na paasa kay. Let's go. Hundred go yo.

Tagal you go wanna bro let's go moon. Tatlong G's. I knew it. Be, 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 be. Wow. Okay. Taasan natin yung lip. 300 na. Scatter na naman. Galing na. Hmm. Ngayon nyo guys, yung 5,000 ko, umabot nyo na siya ng

moon again natas na moon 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 bang Moon again mu wanna go mu wanna please ay wala na

Pag may mga ganyan, laging siya nagbibigay. Kasi maliit lang yung bit. Putang ina. Pag malaki yung bit, hindi na yung nagpapanalo. sneya. Let's go! 5,000! Go! Bro, paabotin mo bro ng ano, bro. Jackpot, bro! Ayan you know na bro, jackpot na yan jackpot Ayan. Full wild bro. Bro, give me wild bro. Puti kin, lumabas ng panalo. Putang oh, nyo. Shut up. Daya muna naman to. Walang talo, bro. Let's see. Let's go, bro, bro. Let's go, bro. Let's go, bro. Pat mo na yan, bro. Go, bro. Extend. Game mo na kagad yung extend, bro. Pat, bro. Bro. Extend mo, bro. Please, bro. Extend hanggang Philippines, bro. Yun! Ay, muntik na. Nakatuwa naman itong si Ayan! Gather! let's go extend bro extend to philippines go, bro, go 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 extend bro come on bro extend money bro Bow. Bro, cepat bro. Please bro, cepat. Extend bro, extend, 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 extend. Yeah. Meow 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 I love Mabut pa ng ano yung four five thousand ko ba? Bigay na, bro, bigay mo na yung bro. Bro, another extend bro, please bro. bro. Another extend, bro. Please, bro. Two. Gather, bro. Let's go. Gather na naman mga bro, bro. Bro, 5,000 na yung pool nito, bro. Ang saya-saya. Ah, so hindi na pala siya maa-ano yung isang gather Let's go, bro. Extend, bro. Or jackpot. Yan. Jackpot mo na yan, bro. Karang may ya, bro. Jackpot mo na yan. Come on, bro. Jackpot mo na yan, bro, bro. tang, Grabe yung 80, oh. Hindi pa bumigay. Jackpot mo na, bro. Check never. Oh, not bad. 16,000. いたな <music> yun make sure mo na bro full full wild bro kagu nakita na yung panalo kagad ka o oh. tingnan mo ayun na, na bro scatter bro Yay ka. Talo na to bro. Diretso na to. Talo na. Ayun. Ay, Tingnan nyo. Oh, nagbibigay siya. Ng diamond. Chakpat bro. Chush. Bigla siyang sumusupot ba. Brother bro. Chakpat. Let's go. Brother. Brother. Gago, hindi nilabasan na. Sakpat mo na yun, bro. Kaya mahiya, bro. Sakpat mo na yun. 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 Extend, bro. Extend, bro. Please, bro. Yay. Bro. Better, bro. Please, bro. Jackpot. Shit, never. thousand Ayun na, ulo mo bas na siya. Tapos na yun. Ulo. Oh. Ayun. Lumabas na yung panalo. 2,000 sa taas. Gagi talaga. Ano? na, yupak ah. Sineya. Big green shirt. wala na, hindi na siya nagbibigay mga bro talo na to hindi Ang dito bigay. culture. Go! Ba't ba ayaw mo nang magbigay ng malaki go? Wala namang kay Lami, bro. Naunsa naman, bro. Ayaw mo magbigay ng all wild, bro. Ay! Hey. Ayun na talaga magbigay. Hmm, kaya pa Tara pero man bro